So ito, ah, good afternoon. Ito naman yung ano, yung pasyente natin. Ah, nagkakabit ng mini driving light. Ah, yung isang ilaw naman dito is hindi umiilaw. Yung isa, yan nandun, nakasabit, umiilaw. In order to online. So yun ang disadvantage pag mag-order ng online kaysa tindahan. Kasi pag sa tindahan tayo mag-order, syempre pwede yan papalitan ng tindahan, uh, motor parts. Pero pag sa online, depende sa may-ari kung i-return or ikakabit. So ito yung ano, yung wirings, papakita ko sa inyo. Itong yellow, yellow is uh, number ninety-eight.
Eighty-eight. Oo, tama.
Number ninety-eight sa uh, accessories ng motor. Yan ah. Accessories ng motor. Tapos yung pula naman is uh, live ng ano ng motor. Yan, nakakonect doon to sa pula, ignition switch. Tapos yung yellow, ito yung pulang wire. Ah, yung pulang wire naman is uh, thirty-six, ah thirty, no thirty. Tapos itong eighty-five, number eighty-five is uh, ground. Connection ng ground. Tapos uh, yung isang ano ito.
Pag nagpo lalim.
Anong number to? Ano number tong blue nito, Roy? Patanggal daw ng ano?
Ano?
Ito, ito, ito.
Light. Oh, switch.
Connect siya sa ano ng switch ng motor.
eighty-seven eighty-seven.
Number eighty-seven. So, connect siya ng switch. Ayan oh. Tapos, high and low nung uh, mini driving light. Pula at saka yellow. Hanapin nyo lang yung high and low. Yung pula at saka yellow. So, yun lang po. Sana makatulong. Ito sa ground. Ground ng mini driving lights. Number eighty-five. Oh, ayan oh. Ground. Connect siya. Tapos switch. Itong eighty-six. High and low, black, yellow.
Uy, may ring basa. Mali.
Okay, so sige, yun lang. Sana makatulong. Ito, testing natin. Ah, sana yung switch ito. Yan oh. Yan, umiilaw yung isa. Ayan oh. Okay. Yan, umiilaw. Yellow, white. Yung isa naman, wala. Tahimik.
Ano ni Ayla? Yeah.
High niya is white.
Ako na, ako na.
Okay. Ah. So, maraming salamat. Sana makatulong mga parekoy.